Ilang taon na po kayo dito?
Nagliha tayo ng ating ginagawa.
Dito kami ah. Malayo po kayo dito.
Pagod ako. Nagliha tayo. Liliha natin.
失敗を恐れ。もしもその失敗の中に次へ次へと何か見たら、
Liliha tayo ng ating ginagawa ko.
してギリギリで泣き明かして何も見極めて、24時間で次の作品を作って、次のチャンスを作って、そして今日の新しい失敗の中に見えてなかった何かを見つける。
Pot.
こっちから出まく
Pag nagliha ka naman, ikaw makahinga.
失敗は急げ。
Alikabok. <clears throat> Nakakain ko yung alikabok.
挑戦は続く。行けるはずのないところまで。
Kain tayo. Kumain na sila. Kumain na. Magliha tayo. Nakahinga magliha eh. Nakapagod magliha.
Niready ko yung sarili ko sa lamig.
Konting tiis na lang.
Unang-una kasi alam naman natin malamig dito sa lugar na to.
Diba?
Malas-malas lang dahil meron akong trangkaso nung bumiyahe kami. Simula umalis pa lang kami ng Palawan.
Lihain din natin yun.
Naririnig nyo naman yung boses ko simula kanina pa ang umaga, simula kahapon pa.
Bablog ko lang. No? Kahit napapagod ako.
Ganito na. Eh sana bumuka naman ng konti sa ganun eh magkaintindihan kami.
Ayun, pinull ko. Umuulan na naman, no? May panahon na, may panahon na umuulan.
Nakakahiya na rin sa mga tao minsan pagka nag-uusap para akong robot.
Ang paghahanda ko sa biyahe na to ay simple lang naman pero talagang malupit.
Lihain natin, no? Ito, oh. Hindi na siya napaliguan.
<laughs> Katawan ko. <laughs> Para
Kape muna tayo.
tawag nito.
In this adventure, I'm expecting to dive in whether it's fun, creative,
Iwas.
Learning activity.
Ang paghahanda po na ginawa ko sa biyahe ito ay ang
Mahirap din mag-ano. Kaya ngayon,
Nakahanda na eh.
lihain natin.
Hindi naman nagkulang eh. Ah, ito.
Kaya mag ano. Pot pot!
So yung lugar na paghandaan ko, na-mapping ko to, at alam ko kung saan kami dadaan, ano yung mga iikutan namin. At kahit papaano, alam ko kung saan yung mabundok talaga na lugar.
Patay na. Mahirap din mag ano. Dali lang magliha.
So yun yung tatahakin namin. Hindi ko lang alam kung saan mismo yung magagandang lugar, pero yun yung part ng adventure, yung didiscoverin mo siya on the spot, yung momentum nandoon.
Lihain natin, pinisin natin.
Kumain, tutulog. Naligo ako ng malamig kagabi. Malamig talaga.
Malamig talaga dito eh. Naka-t-shirt naman ako pero tagos talaga.
Saka <clears throat> dapat talaga
Ay, tanong pa lang, anong paghahanda ang ginawa mo, hindi anong inaasahan mo?
Sa adventure na ito, pupunta tayo para mag-grow, maging
pot!
Jo!
malakas.
Anong paghahanda?
Alaga ko. Ayan o.
Ihanda ko ang sarili ko. Humarap ako ng salamin, sabi ko sa kanya na maghanda ka.
Ano?
Kasi marami kang makakasalamuha doon, maraming papasok sa buhay mo, kagaya ng mga lagnat, ubo, sipon.
Ah. Diba? Harot na ito eh. Maharot siya, maharot.
So, maghanda ka.
Maharot.
So, naglagay ako ng maraming gamot sa bag. Nice, nice.
Ayan siya. <laughs>
Opo. Dati pa yata ako dun, bata pa po ako dun eh.
Siya. Pot!
Riviera, dito sa Baguio, nakapunta na kami pamilya.
Pot! <laughs> Tingin Pot!
Pero yun nga, yung trip namin nun is pang pamilya lang talaga.
Pot! Pot!
So,
Pot!
Birthday ko nun, dati, attitude pa nga ako nun dyan eh.
Oh. Yan, laro ka na lang dun.
Bata pa ako nun, dito lang din kami sa Calbayog.
Oh! Ay, bullshit.
First time pa lang, ngayon pa lang.
Sorry, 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 sorry. Pot!
First time ko to, so hindi ko alam kung ano talaga yung klima dito.
Sorry ha. Be.
<laughs>
Dito, hindi pa kami nakalibot rin dito kasi matagal naglibot ng dati.
Hindi kasi ano kayo.
Ang totoo po niyan, dito na po kami dati nakatira.
Makulit lang yan eh.
Hindi pa di ko alam yan saan yan.
Hindi ko na po maalala kung anong taon po yun. Basta maliit pa po ako noon.
Ay, ito yan.
Oh.
First time ko.
Mga kwento po, basta.
Alis ka, be.
Mga ganyan, no?
Papalis ka, be. Sinasagi ka?
First time ko dito. Kung ito yan.
Ha? Sinasagi siya eh. Okay, babay na.
Lalakad.